Andito na naman nga ako mga ating sa aking makalat na kusina. Tuwing umaga na nga lang mga ating, ito ang bubungad sa akin. Ang napakadaming hugasin dito sa kusina. Matutuwa pa sana ako mga ating kung ang bubungad sa akin ay pambili na ng ulam. Charot! Pero inagahan ko nga mga ating talaga ang pagliligpit kasi nga may pupuntahan nga ako. Pupunta ako sa school ng anak ko, manunood ako ng kanilang sayaw. At pagkatapos ko nga mga ating maghugas, nagsalang na nga rin po ako ng kanin. At isinunod ko na nga rin dito mga ating ang paglinis nitong aking lulutuing ulam. At dahil Friday nga po ngayon mga ating, magluluto nga po ako ng munggo. At ito nga po mga ating ang isasahog ko, paa ng manok. Nakalimutan ko nga mga ating i-defrost agad ito. Kaya ito matigas pa. At hinugasan ko na nga rin mga ating dito ang munggo para maisalang ko na. Ilagay ko na lang mamaya mga ating dito sa munggo pag kumulo na yung paa ng manok. At ito na nga mga ating, ginisa ko na nga lang po ito mga ating kasi nga lumambot na nga po. Nilagyan ko nga lang yan ng rekados at saka naglagay na nga rin po ako dyan ng tubig. Para mapakuluan pa nga po mga ating kasi medyo matigas pa nga po ito. At pagkatapos mga ating ng 15 minutos, ito na, luto na nga po ang munggo. Pagkatapos ko nga mga ating magluto, naggayak na nga rin po ako kasi nga aalis ako mga ating, pupunta akong school.
Nagmamadali ako mga ating kasi hinahabol ko yung start ng sayaw ng mga bata. Sasayaw sila ng folk dance, pandanggo sa ilaw, tsaka sayaw sa bangko. <laughs> Madali na, late na ako. 8:30 yung start. Naglalakad na ako papasok mga ating, pero malapit na po ako sa school. Andito na ako. Mukhang mag-i-start na. Andito na ako. Nakaabot din! <laughs> Andito na. Hi! Late na ako!
Ay, ulit.
Da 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 da.